Ayan mga idol, meron na naman tayong electric fan dito na ayaw gumana. So samahan nyo ako at ayusin natin to. Wala tayong gagastusin kahit na piso. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. Dahil po sa inyong suporta ay umabot na po tayo ng ganito.
Sa pagkakabit naman ng tornilyo mga idol, ang uunahin natin ay dalawa muna, magkabilaan. And then pukpukin natin ng bahagya para ma-align yung kanyang shafting at makaikot. Yan mga idol, kita nyo gumagana na siya. Tagumpay na naman tayo mga idol. Ganyan lang ang gagawin natin mga idol pag ang electric fan natin ay umuugong lang at hindi nakakaikot. Huwag natin basta-basta agad dadalhin sa shop kasi kayang-kaya naman natin gawa ng paraan yan. So paano yan, hanggang dito na lang muna ito mga idol. Sana may natutunan kayo. Hanggang sa muli po, ingat!